Sa ilalim ng mantle ng kataas-taasan. Panginoong Diyos, ngayon ay lumalapit ako sa iyo hindi sa kabisadong salita, ngunit sa pusong nag-aapoy. Naging mahirap ang buhay. Ang panloob at panlabas ng mga labanan ay pare-pareho. Ngunit sa sitwasyong ito ng pakikibaka na itinaas ko ang aking mga mata at sumisigaw sa Panginoon ng mga hukbo. Sumama ka sa akin, Diyos. Takpan mo ako ng iyong manta. Hindi ko nais na mabuhay na bumibisita sa iyong presensya. Nais kong mabuhay, manirahan, maglagay ng mga ugat sa taguan ng kataas-taasan. Sapagkat naroon, sa ilalim ng iyong mga pakpak, na ang kaluluwa ay nakatagpo ng kapahingahan, na ang pagod na espiritu ay nababago, na ang takot ay nawawalan ng lakas at ang pananampalataya ay muling nag-alab. Ikaw ay hindi isang malayong Diyos. Silungan ka, lilim ka sa nakakapasong init. Ikaw ay proteksyon kapag ang lahat ay tila mapanganib. Ikaw ay isang malambot na boses kapag ang mga ingay ng mundo ay gustong bingin ang aking pananampalataya. Ikaw ay kapayapaan kapag ang pagkabalisa ay sumisigaw. Gayon, Panginoon, isinusuko ko ng buo ang aking sarili. Dinudurog ko ang puso ko sa iyo. Hinihiling ko na itago mo ako mula sa kasamaan, na protektahan mo ako mula sa mga nakatagong silo, mula sa masamang layunin ng mga salita, mula sa mga palaso na binaril mula sa likod ng mga eksena. Ilayo mo ako sa lahat ng bagay na hindi nakikita ng aking mga mata, ngunit alam mo na. Sinasabi ng iyong salita na tatakpan ako ng Panginoon ng kanyang mga balahibo at, sa ilalim ng iyong mga pakpak, ako ay magiging ligtas. O, Panginoon, napakagandang pangako. Hindi ako binibigyan ng pagkakataon. Ako ay nasa ilalim ng iyong anino. Gumuho man ang mundo, ang aking kanlungan ay walang hanggan. Aking kalasag ay tapat. Hindi ako matatakot sa kadiliman, ni sa mga alingawngaw na masamang balita. Hindi ako matitinag sa mga banta ng kalaban, sapagkat alam ko na libo-libo ang mabubuwal sa aking tagiliran, at sampung libo sa aking kanang kamay. Ngunit alam kong iingatan ako ng Panginoon. May tatak ka sa buhay ko. Ako ay itinalaga, minarkahan, pinili upang mamuhay sa ilalim ng iyong proteksyon. Ama, ipadala ang iyong mga anghel ngayon. Ipadala ang inyong makalangit na mga sugo upang palibutan ang aking tahanan, aking trabaho, aking pamilya. Naway mapuno ang bawat silid ng iyong presensya. Naway gabayan ng liwanag ng iyong kalooban ang bawat hakbang ko. Naway hindi matisod ang aking mga paa sa mga nakatagong bitag. Huwag hayaang mapuno ng walang kabuluhang takot ang aking isip. Ang Panginoon ang aking kalasag, aking muog, ang aking kanlungan sa panahon ng kabagabagan. At kahit parang natalo ang laban, magtitiwala ako, dahil alam kong ipinaglalaban ako ng Panginoon. Ikaw ang Diyos na pumapasok sa pugon kasama ang kanyang mga anak, na pinapakalma ang bagyo sa pamamagitan ng isang salita, na nagpapadala ng pagpapalaya kapag tila walang paraan. Gayon, naninindigan ako sa panalangin. Ipinapahayag ko na ang kataas-taasan ng aking kanlungan. Walang masamang mananaig sa akin, walang salot na lalapit sa aking tolda, walang plano ng kaaway ang magtatagumpay, dahil ang Diyos ang aking tagapagtanggol. Tahimik ang aking puso, Espiritu Santo. Alisin ang bigat sa iyong isip. Turuan mo akong magtiwala. Turuan mo akong magpahinga hindi sa mga katiyakan ng tao, kundi sa iyong mga pangakong hindi nabibigo. Hindi ko lang gustong mamuhay ng ligtas. Gusto kong mamuhay na puno ng iyong presensya, nag-umapaw ng kapayapaan, katapangan, at pananampalataya. Panginoon, takpan mo ako ng iyong dugo. Takpan mo ang aking bahay. Takpan mo ang aking pamilya. Takpan mo ang aking mga landas. Naway ang iyong katapatan ay maging parang pader sa paligid ko. Maging parang tabak sa aking bibig ang iyong salita. Naway ang presensya mo ay ang hangin na aking nilalanghap. Nananalangin ako ng taimtim, dahil hindi ako nagsasalita sa hangin. Sumisigaw ako sa Diyos na nakikinig, na tumutugon, na kumikilos. Sa Diyos na tumatawag sa akin na anak, na nakakaalam ng bawat detalye ng aking buhay at hindi ako pinababayaan. Kung ang panalangin ito ay nagsalita sa iyo, isulat sa mga komento, "Ako ay nasa ilalim ng mga pakpak ng kataas-taasan." Punuin natin ang espasyong ito ng mga deklarasyon ng pananampalataya at buong pagsuko sa Diyos. Ang tagumpay ay nasa mga naninirahan doon. Panginoon, nananatili ako sa iyo na may pusong sumusuko. Dahil alam kong hindi lang natural ang laban na ito na kinakaharap ko, ito ay espiritual. At iyon ang dahilan kung bakit hindi ako naghahanap ng mga sandata ng tao, o walang laman na mga estratehiya. Bumaling ako sa iyong altar, dahil doon ang tunay na digmaan ay nanalo. Ang iyong salita ay nagpapahayag na ang Panginoon ay mag-utos sa kanyang mga anghel tungkol sa akin, na ingatan ako sa lahat ng aking mga lakad. Napakagandang pangako, Ama, upang malaman na ang langit ay gumagalaw kapag ako ay sumisigaw, na ang mga makalangit na nilalang ay ipinadala sa pamamagitan ng iyong utos, upang ako ay ingatan. Anong klaseng pagmamahal ito? Anong pangangalaga ito? Hindi ako naglalakad mag-isa. Kahit walang nakakakita, kahit walang nakakaintindi, kahit pakiramdam nila nanghihina ako, napapaligiran ako. Ang mga anghel sa kanan, sa kaliwa, sa harap at sa likod. At higit sa lahat, ang iyong banal na espiritu sa loob ko, gumagabay sa akin, nagbibigay sa akin ng pag-unawa, na nagpapahintulot sa akin na hindi mahulog. Sinasabi mo, Panginoon, na kahit na ako ay humarap sa mga leon o ahas, tatapakan ko sila ng may autoridad. Ito ay nagpapakita sa akin na ang buhay ay talagang maaaring magdala ng mga panganib, pananambang, tukso at pagbabanta, ngunit hindi ako nawawalan ng pag-asa. Lumalakad ako sa autoridad, sapagkat sa iyong pangalan ay may kapangyarihan. Ama, hindi ako biktima. Ako ay higit pa sa isang mananakop sa pamamagitan niya na umibig sa akin. Nilampasan ko ang takot sa lakas ng loob na nagmumula sa iyong espiritu. Dinudurog ko ang pagkabalisa sa iyong kapayapaan. Inawawalang saysay ko ang mga kasinungalingan ng kaaway sa katotohanan ng iyong salita. Ipinapahayag kong gayon na walang sandata na nabuo laban sa akin ang uunlad. Walang palaso ng masama ang makakarating sa puso ko. Walang salot na tatama sa aking bahay. Walang paratang ang hahatol sa akin. Dahil ako ay iyo. Ako ay nahugasan, nahiwalay, natatakan ng iyong espiritu. At kahit na lumakad ako sa libis ng anino ng kamatayan, hindi ako matatakot. Dahil alam kong ikaw ang kasama ko. Itinutuwid ako ng iyong pamalo. Inaaliw ako ng mga tauhan mo. Hindi lang ako iniligtas ng Panginoon, lumalakad ang Panginoon kasama ko sa lambak. Ikaw ang Diyos na hindi nagpapabaya sa gitna ng krisis. Sinabi mo, sapagkat siya ay kumapit sa akin sa pag-ibig, kaya't ililigtas ko siya, ipagsasanggalang ko siya, sapagkat nakilala niya ang aking pangalan. Panginoon, kilala kita. Alam ko ang iyong pangalan na nasa itaas ng bawat pangalan. Alam ko ang iyong pagkatao. Alam ko ang iyong katapatan. At dahil kilala kita, nagpapahinga ako. Kapag tinamaan ang takot, iyak ako. Kapag dumapo ang sakit, iyak ako. Kapag ang langit ay tila tanso at ang lupa ay nanginginig sa ilalim ng aking mga paa, ako ay iyak pa rin. At ikaw, O Diyos, ay sasagot. Dahil ikaw ang Diyos na tumutugon ng apoy, ng biyaya, ng pagpapalaya, at ng kapangyarihan. Hindi ako humihingi ng buhay na walang pakikibaka, ngunit humihiling ako ng buhay na puno ng iyong presensya. Dahil kung nasaan ang Panginoon, ang imposible ay yumuko, ang kaguluhan ay tumahimik, ang sakit ay umurong, at ang kaaway ay umatras. Ang aking pagtitiwala ay sa iyo, Panginoon, at sa iyo lamang.
Ibuhos mo ang iyong kapayapaan sa aking tahanan. Magutos ka sa iyong mga anghel tungkol sa aking mga anak, asawa, magulang, kaibigan. Naway walang mangyaring masama sa atin. Hayaang walang salungat na espiritu ang magkaroon ng legalidad. Naway masira ang bawat sumpa sa pamamagitan ng kapangyarihan ng dugo ni Jesus. Tinatapos ko ang panalangin ito sa pamamagitan ng pagpapahayag ng may pananampalataya. Ikaw ang aking kanlungan, aking bato, aking tagapagligtas. Sa iyo ako nagtitiwala, sa iyo ako umaasa, sa iyo ako nagpapahinga. At habang ako'y nabubuhay, ako'y tatahan sa lihim na dako ng kataas-taasan, at mananatili sa ilalim ng lilim ng makapangyarihan sa lahat. Kung ang panalangin ito ay nakaantig sa iyong espiritu, isulat sa mga komento, "Ang tagumpay ay sa Panginoon." Punuin natin ang lugar na ito ng papuri at ipahayag na ang ating pagtitiwala ay ganap sa Diyos.